Fake news peddler ka ba? Nako, baka ikaw si Atty Libayan. Joke lang po.
Joke lang po.
Habang parami ng parami ang mga tao na gusto ng pagbabago, ay kasunod nito ang kagustuhan nila sa tinatawag na Tulfo Brand of Justice. Ano ito? Ito po ay ang proteksyon sa mahihina at mabilis na aksyon, pagtulong sa mga nangangailangan at tamang serbisyo sa bayan. Ito po ay hindi na bago sa Tulfo Brothers dahil dekada na ang lumipas ay patuloy pa din silang tumutulong sa mga nangangailangan. Pero maraming mga tiwaling nanunungkulan sa gobyerno ang ayaw sa ganitong klase ng pamumuno dahil nababawasan ang kanilang mga pangungurakot sa bayan. Ang iba sa kanila ay kumukuha ng troll farm at mga bayaran vlogger upang gumawa ng mga kasinungalingan o tinatawag na fake news. Ang iba naman ay ginagamit ang kanilang pinag-aralan upang manira at kumita sa monetization ng social media. Ang isa nga dito ay ang abogado si Atty. Libayan, na dahil sa sobrang mukhang pera ay gumagawa ng mga katangahan na content.
Told me a very sad story. Isa sa mga kasama nila ay nakagat ng isang Philippine cobra sa talampakan nung siya ay naghahabol ng daga sa kanilang bukid. Agad-agad nila sinugod sa ospital ang magsasaka. Pero doon walang nagawang mga doktor kundi paupuin na lang sa emergency room ang biktima.
I don't think so. Sa tingin niyo yung mga doktor, pag sinabi niyo nakagat ng ahas yan, pauupuin na lang nila? There are many first aid, mga kabatas natin, na pwedeng gawin. Actually, ang pinakamatinding first aid dyan, decapitation. Namatay ata dahil sa ignorance, hindi sa venom. Actually, pag sa talampakan yun, madali pang i-save yun eh. Pag nadala sa hospital yun, tinorniquet, tapos pag wala silang anti-venom, eh, decapitate.
Kanyang tinututulan si Senator Raffy Tulfo tungkol sa kagustuhan ni Idol na magkaroon ng antivenom sa bawat barangay sa mga liblib na lugar. Pero dahil sa katangahan ni Atty. Libayan ay sinasabi na hindi kailangan ng antivenom, kundi ang solusyon sa tuklaw ng ahas ay decapitation daw. Naunsa ka dong? Ang kahulugan ng decapitation ay ang action of cutting off the head of person or animals. Ganyan po kabobo si Atty. Libayan. Ngayon, mayroon isang dating abogado na sigurado ko bobo din. At itago na lang natin sa pangalan Toto Causing. Si Berteni Toto Causing na disbar ng Korte Suprema noong October 4, 2022 dahil sa paglabag sa Code of Professional Responsibility at sa kanyang lawyer's oath. Ang desisyon na ito ay nag-ugat sa kanyang pag-post sa Facebook ng draft ng isang reklamo para sa isang plunder noong 2019 na nagdulot ng negatibong reaksyon laban sa mga inirereklamo. Ito ay itinuturing na paglabag sa pagiging confidential ng mga legal na proseso at hindi angkop sa pag-uugali para sa isang abogado. Tama lang pala na madisbar itong si Toto Causing dahil bukod sa mukhang barker ng jeep ay nagkakalat din ng fake news.
Magandang gabi po, mga kababayan.
At ating po pag-usapan sa ngayon po ay si Mr. Erwin Tulfo at saka si Mr. Ben Tulfo. Siyempre, damay na rin kapatid nila na si Raffy Tulfo na senador. Tapos ang pamangkin niya na si damay na rin si Ralph Wendell Tulfo na congressman sa 2nd District ng Quezon City. Damay na rin ang asawa ni Raffy Tulfo na si Jocelyn Pua Tulfo. Tapos damay na rin si Wanda Tulfo Teo, pero ito po ang inyong asahan. Kapag po siya mananalo, bayan ko, dadami ang sugal sa Pilipinas. Dadami ang illegal na sugal sa Pilipinas po. Yan po ang aking masasabi at tinatayuan ko ito, pinaninindigan ko ito, sapagkat po ang aking source mismo ay isa sa mga operator ng peryahan, mga operator ng saklaan. So ito ngayon ang ating pag-usapan, yung sa sakla. Magkano ba ang intelihensya? Sa intelihensya, ang kolektor nila, ginagawa pang kolektor mga pulis. At seste. <laughs> Ito pag-usapan natin ngayon. Ladies and gentlemen, ganun po kasama itong mga Tulfo.
Pinaratangan niya ang Tulfo Brothers na protektor ng sugalan sa mga perya. Dito ay hindi na dapat depensahan si Senator Raffy Tulfo o ang mga Tulfo Brothers dahil alam naman natin kung gaano kagalit si Senator Raffy Tulfo pagdating sa sugal. Katunayan, yung rampant na sugalan sa Baguio ay nais niya ipatigil at kanyang ipinatawag ang Chief of Police ng Baguio at binigyan niya ng ultimatum na hulihin ang mga pasimuno ng mga iligal na sugal.
Dun sa video ni Melo Yap na isang vlogger, siguro kilala mo si Melo Yap.
Yes.
Right? Oh, ilang ulit niya yon in-expose, saka kayo nag-raid. Several times niya, ilang video muna inilabas niya eh, di ba? Hinamon pa nga ni Melo Yap si Mayor Magalong, di ba?
At kailanman ay walang record si Senator Raffy Tulfo na pagprotekta ng mga iligal na sugalan. Pero dahil sa katangahan ni Toto Causing ay dapat lang na madisbar siya dahil sa kanyang kabobohan at sa pagkakalat ng fakenews. Kaya huwag kayo nagpapaniwala dito sa uhugin abogado na mahilig sa fakenews na katulad ni Atty Libayan.